Pakita ko paano i-assemble.
Katapusan mo na, Gardo.
Hello mga mare, for today's video ay pagkagaling ko nga sa trabaho, may higa nga sana ako at magpapahinga, pero ito namang asawa ko, Diyos ko, kung ano-ano naman yung kinakalikot. Lalagyan daw niya ng P V C mga mare yung aircon namin sa labas kasi tumutulo nga kung saan-saan, wala kasing hose, ganun. Pero sabi ko sa kanya mga mare ay linisan na nga muna niya, kaya eto tinatanggal na nga niya sa lagayan. Nung nasa abroad kasi siya mga mare ay hindi nga to nalilinisan dahil wala nga akong time magpalinis ng aircon. Yung filter nga lang sa harap yung kaya kong linisan mga mare, buti na lang talaga dito siya. Sabi ko siya na maglinis kaysa magbayad pa ako sa iba. Sabi ko nga sa kanya mga mare yung ibabayad ko, isa kanya ko na lang ibabayad, may patong pa mamayang gabi. Chares.
I-assemble ko.
Dito pala.
Pakita ko paano i-assemble.
Katapusan mo na, Gardo.
Meron kasi siyang in-order mga mare sa Lazada. Ito nga yung panglinis ng aircon at pwede nga rin siya sa motor. Nagpapasikat mga mare, meron yata siyang kailangan dyan. Chares. Kompleto na nga yan mga mare, i-assemble mo na nga lang at ilalagay mo nga lang sa batya na may tubig. Ganun. Sa wakas, sa tagal mong nakabakasyon dito, eh Diyos ko, ngayon ka lang talaga nakagawa ng tama. Chares. So yun na nga mga mare, eto, tignan nyo, Diyos ko, sobrang dumi ng aircon namin ng gigitata. Nakatikim na rin talaga ng linis after six months. Nakbaka. Iba pa rin talaga pag may lalaki kang kasama sa bahay mga mare, Diyos ko. Magiging Disney princess ka. Siyempre naman mo, nine months ako nagpaka-strong independent woman. Dapat kung nandito ka, ikaw na lahat gumawa niyan, ganun. O diba mga mare, yung pag-check out niya sa Lazada, eh, ito yung mga resulta. Diyos ko, nakakatulong naman pala. O, diba mga mare, ang ganda nga nitong nabili niya mga mare, may kasama nga siyang dalawang nozzle na pwede mo nga pagpalitin. Ay Diyos ko, makakatulong talaga sa paglilinis mo ng aircon tsaka ng motor, ganun. Ang mahal kasi talaga magpalinis ng aircon ngayon mga mare, five hundred yata yung minimum nila. Kaya nga habang nandito si Mister mga mare, sabi ko sa kanya ay siya na nga maglinis lahat kaysa nga magbayad pa kami ng kung sino-sinong tao lang. Tignan niyo naman mga mare, ang lakas nga ng pressure niya, natanggal talaga yung mga kibal niya sa loob. Must have nga sa bahay ito mga mare, kung may motor kayo, aircon, ay kaya niyo naman talagang linisin, lalo-lalo na may kasama kayong asawa sa bahay. Kaya nga mga mare, sabihin mo na nga sa mister mo, sa jowa nyo, na bumili na nga nito para linisan na yung mga aircon tsaka nangingibal nyong motor. Chares. O, diba mga mare, nalinisan talaga kahit likod, linis na linis. Sobrang tagal na nga ng serbisyo sa amin ng aircon na to mga mare, twenty eighteen pa nga nung binili namin to. Nakakapanghinayang nga siyang palitan mga mare kasi gumagana pa naman siya, kulang lang talaga sa linis. Kung bet nyo nga rin mga mare yung pinang-spray namin dyan, ay ilalagay ko na nga lang sa comment section yung link. Ano? Nung natapos nga niyang malinisan mga mare, tinakpan nga lang niya at nilagay na nga niya ulit sa kwarto. Ay Diyos ko, mapapasarap naman yung laban namin mamaya. Ayun, tulog pala. Chares. Yun lang muna. Salamat!